Ready na ang mga tinabas ko para sa bag. Ayan. Ganyang bag ang gagawin ko. Yung bag na yan, ginawa ko last five years ago. May mga ano yan, anong tawag doon? Ah, yung parang sa, ayan o. Oh. May mga, anong tawag ba dyan? Parang envelope siya. Ayan. Marami siyang lagayan. Ginawa ko to five years ago na. Ayan o. Oh. Dami niya. May zipper siya. Nilagyan ko din niya ng zipper. Tapos ito, pinalagyan niya ng ganyan kasi lagayan niya yan ng colored pencil niya. Art teacher kasi yung madam kong dalaga. Yan, ganyan ang gagawin ko uli.